Wala pala yung taon kaming M M, kaya napilitan na lang talaga akong ginamit ulit to si Maylisa na to. Katunggali ko pala dito yung sniper. Alam nyo na siguro kung sino yung tinutukoy ko at anong pangalan niya. Basta yun na yun mga doy. Pag yan ang katapat natin dito sa gold lane mga doy, napaka-basic lang yan. Tapun-tapunan nyo lang yan ng manika yan pag nag-i-M B yan. Lilitaw yan mga doy. Kita nyo naman yung ginagawa ko, di ba? Kaso di putar, nagtawag ang kulukoy, dumating yung bululakaw dito na first blood patuloy ako. Madaya kang kuringuga ka ha, nagtawag ka pa ng mga kakampi mo. One by one lang dapat tayo. Bakit humadlo ka ba sa akin? Oh, bakit hindi ka pa intawon umuwi, doy? Unya, mag-unsa ka na lang ani karon kahit nasipa pa intawon niya ako. Sige doy, takbo lang bas hindi ay kawaan ka ng lupa na yan. Ah, kaso hindi eh. Kaso hinabol naman ako ng bulalakaw na to kaya nagisan ko siya ng manika para mas slow siya. Pero nag-flicker in taon siya oh. Pero siyempre, kampante tayo dyan kasi may ultimate tayo mga doy eh. Do, diba? Baliktad in taon siya. Nagsabayan ulit kami dito ni Lesley, napindot ko nga yung inspiration ko kaso mabilis din pala yung flicker niya. Tapos nag-ultimate din in taon siya, muy kaluoy in taon siya mga doy. Tapos bumalik pa talaga siya, nakipagpalagan ulit sa akin. Kaya yon yung Lesley naging alaala na lang. Sa sobrang focus ko sa sniper na yun, di ko na malayan, lamang na lamang na pala yung mga kalaban namin dito. Tapos nabigyan pa talaga ako. Dito muna ulit tayo sa lane natin mga doy. May sugon din pala talaga itong sniper na to. Nilusob pa nga niya talaga ako eh. Kaso ang nangyari, ito yung nangyari oh. Ay, naunsa naman yung taon kani. Respawn na rin ako sa mga kakampi ko kasi lubong-lubo na yung taon yung kalamangan ng mga kalaban namin mga doy. Kaya kailangan pagtulungan ang dapat pagtulungan, tapusin ang dapat tapusin. Agoy, naunsa mang natamaan pa man ako doon. Napakalaki talagang bagay yung skateboard na yan. Kita nyo naman, ang bilis kong nakarating. Oh, kaya naabutan ko pa yung taon yung kalaban. Humiga na lang yung taon siya. Hinagis ko kaagad yung manika ko dito sa by inspirational, kaya lang nakaligtas pa yun. Kaso nagpaputok din ni Scardo Dalisay kaya nakapag-winchant in taon ako. Tinarget lock na naman ako ng bulalakaw na to, kaso ang hindi niya alam, wrong in taon siya sa kanyang ginagawa. Pag magmilisa kayo mga doy, hagis nyo lang yung manika na yan, tapos pindot-pindot na lang kayo, magulat na lang kayo, may natumba na dyan. O kita mo yung Cyclops, di ba? Nabaliktad na lang. Correct me na lang mga doy kung tama ako. Maraming salamat sa iyong oras at tinapos niyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagulatin tao na sabihan pa kita.